Diyos, ang Diyos Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, mabiyayang linggo mga kapatid. Mabiyayang linggo. <laughs> Huwag niyong tingnan yung mga upuan dyan. <laughs> Tingnan natin na tayo'y nagpuri sa Diyos at nagpapasalamat tayo ngayon at handang makinig sa kanyang mga aral. So, nauunawaan niyo ba kung ano yung nakapagparumi sa tao? Hindi yung mga grasa nga, hindi naliligo sa ilang buwan o ilang taon. Hindi naman sila marumi sa tingin ng Diyos. Physically, para sa atin, marumi sila. Pero sa mata ng Diyos, hindi. So, may mga katuruan ng mga Hudyo ni yung paghugas ng pinggan ay may, tamang proseso. <laughs> Hindi basta-basta hugas ka lang ng hugas, may proseso yan. At isa sa mga tradisyon nila, bago ka kumain, maghugas ka ng kamay. Okay? Bakit kailangan maghugas ng kamay? Eh, wala pang kutsara noon. Wala pang, ang tubig sa Israel ay napaka, imagine ha, may time na 7 years na hindi umuulan. Kaya napaka-gold ang tubig sa Israel. At napakahalaga. Kaya para sa kanila, madumi yung kamay, wala pang tsinelas noon, para sa kanila madumi yung paa. Kaya bago ka pumasok sa bahay ay meron pang ritual ng paghuhugas ng paa ang mga tao noon. So hindi lang ang paghugas ng kamay, marami silang ginagawa para maging malinis ang tao. Pero ano bang tinitingnan ni Kristo? Physical o yung puso? Anong tinitingnan ng Diyos? Sabi nga ni Kristo, tumitingin ang Diyos sa dalisay mong puso, hindi yung personal o actual na beauty na meron ng tao. So, talagang nakadirect ang Diyos sa puso ng tao. So, isa sa mga kautusan nila, sabi nga ng mga Pariseo, sa Matthew 15 verse 2, sabi ng mga Pariseo, bakit nilalabag ninyo ng mga alagad mo ang mga katuruang minana natin sa ating mga ninuno? Kumain sila ng hindi muna naghuhugas ng kamay ayon sa tamang paraan. So, kini-question nila, may time nga na araw ng pamamahinga din, kumain yung mga apostol, kinu-question pa rin ng mga Pariseo. So dito, ang binanggit ni Kristo kung ano yung nakapagparumi. Kaya isa-isahin natin, ano ba yung nakapagparumi sa tao?
Yung lumalabas na nagmumula sa ating puso, yung mga kaisipang hindi maganda. O, isa-isahin po natin, ano yung mga hindi kaaya-aya sa Diyos? Ano yung unang sinabi ni Kristo? Sa verse 19, anong sabi niya? Ano yung nakapagparumi sa tao? Yung mga kaisipang hindi maganda, gaya ng, hindi nyo, parang ayaw niyong banggitin. <laughs> Gaya ng pagpatay, ano sinabi niyo sa 19? Pangangalunya, oo, ang dami dito, pakikiapid, pagnanakaw, pagsaksi ng kasinungalingan, at paninirang puri. At sa verse 20, sinabi ni Kristo, ang mga ito ang nagpaparumi sa tao. Ngunit ang kumain ng di muna naghuhugas ng kamay sa paraang naaayon sa minanang turo ay hindi nakapagparumi sa tao. So, malinaw, okay? Kung sa atin pa, napakasimpleng pahayag ang Diyos sa atin, na hindi yung physical, kundi yung inner, yung nasa loob, yung mga kaisipang hindi maganda, yun ang nagpaparumi sa tao. So kung merong nagpaparumi, ano naman yung nagpapalinis? <laughs> Paano ba luminis yung puso natin? Ano kayang dapat gawin ng tao? Kung meron tayong hindi magandang kaisipan, ano naman yung paraan, pamamaraan para maging kapuri-puri o malinis yung budhi ng tao? Anong dapat gawin ng tao? Anong dapat gawin ng tao? Sa Isaiah 56:1, sabi dito ni Propeta Isaiah, panatilihin ang katarungan at gawin ang tama. Yan, ang maging maayos yung kanyang pag-iisip at yung kanyang puso. Sa Salmo 133 verse 1, ano bang sabi ng mga Salmo? Sabi niya, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O, yun pala, ang umiiral kasi sa mga ganyan, yung pag-ibig. Di ba? Kung galit ang nagpaparumi sa tao, pag-ibig naman ang lumilinis nito. Kaya kung namumutawi sa atin yung pag-ibig, yung pagpapatawad, yung pagmamahalan, yung pag-uunawaan, ayan, yun ang nagpapalinis sa ating mga puso. Kaya yun nga, kailangan talaga nating linisin ang ating mga puso. Forgiveness, yan, isa yan. Kung bakit mahalaga yan sa tao, kasi kapag ang pag-iisip natin ay malinis, ang puso natin ay malinis, healthy ang ating Buong katawan. Okay? Buong katawan ha? Kasi pag unhealthy ang buong katawan ng tao, ayun, iba yung maging bunga, yung pag-iisip natin hindi maganda. Okay? So malinaw. So yan ang mga pamamaraan upang maging malinis ang ating mga puso. So hindi yung hindi paghuhugas ng kamay, yun daw ang nagpaparumi. Ano pa? Yung mga ginagawang masama natin sa daigdig at yun ang tinutukoy ni Kristo. So, i-maintain natin. Ang Diyos kasi tumitingin sa ginagawa natin, yung pag-iisip natin. Sabi ko nga kahapon, kailangan ang pag-ibig kaysa galit. Gusto nyo bang nagagalit lagi? <laughs> Yung mga nagagalit lagi, naha-high blood yun eh. <laughs> Pag naha-high blood ang tao, umiiksi ang buhay ng tao. Hindi maganda. So, kailangan natin ng pagmamahal instead of hate. Kailangan natin yung forgiveness instead of revenge. Diba? Ay, hindi pwede. Ay, dapat magiganti tayo. <laughs> Parang hindi tayo natutuwa na inaapak-apakan tayo. Diba? Ayaw natin yung inaapak-apakan pero kalugod-lugod yan sa Diyos. Yung mga taong naging martir, ay yung asawang naging martir. Ang akala natin kapag martir ka, pag sinasabing martir, parang sinasaktan ka, ano pang nangyayari? Parang hindi ka minahal. Pero dahil nga sa mga anak mo ay nananatili pa rin kayo, ang term natin dyan, martir. Pero ang term ng Diyos, ikaw yung ulirang ina. Kasi kaya mo pa rin mahalin, di ba? Kaya mo pa rin panatilihin. Instead of pagkawatak-watak, ang pinili mo ay magkaisa. Yun ang pinakamagandang term na kung saan mas pinili mo ang pagpapatawad instead of revenge, mas pinili mo ang peace of mind kaysa pakikipagtunggali. Ano ba ang tawag dyan? Merong tawag dyan. Yun ang mga mananampalatayang matured na, motivated sila. Na mas pinili nila yung maging maayos ang lahat kaysa hirap, kaysa pagod, hirap na hirap ang tao, kaysa malungkot ang buhay ng tao. Di ba matured ang tawag doon? Yun ang mga mananampalatayang matured. Kaya niyo bang kalimutan ang mga pangyayari? Kaya niyong kalimutan? Ay talagang hindi, Father. Nakatatak yun. <laughs> Nakatatak yung mga bagay na minsan masakit sa ating karanasan. So, ganun ang tao. Pero kapag ang Diyos ang tumingin, kapag ang Diyos ang nangangaral, tingnan ninyo kung ano yung pinakamaigi o dapat gawin. Ano bang dapat gawin ng tao?
Paghihiganti dahil sinaktan ka. Alam niyo ba ang kahinatnan kung paghihiganti ang nasa isip natin? Yun yun ang nakapagparumi sa tao. Di ba? Kung anong-ano na lang ang kanyang dapat ibato sa kanya. Yun ang nagpaparumi sa tao. Ano ba ang gusto mong mangyari sa buhay? Puro diskusyon, debate. Mayroon bang nagtatagumpay sa mga nagdebate? Wala. Kahit mali, pwede nilang anuhan yan. <laughs> Pwede nilang patunayan kahit mali. Kasi ganun talaga. Kung gusto mong diskusyon, pakikipagtunggali, kaysa ang piliin mo is peace of mind. At kung gusto mo ng peace of mind, dapat tanggap mo. Kasi peace of mind eh. Hindi ka magkaroon ng kapayapaan sa buhay kung hindi mo tanggap ang mga nangyayari sa daigdig na ito. So, nasa tao kung gusto niyang magkaroon ng kapuri-puri sa harap ng Diyos, kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Kaya tinitingnan ng Panginoon yung pag-iisip natin, yung nilalaman ng ating mga puso. Baka yung puso natin ay, ano yung sakit sa puso? Enlargement na. <laughs> Dahil maraming pinagdaanan. Paano ba gumaling yung maraming pinagdaanan? Yun nga, sabi, pagmamahal dapat. Kahit sinaktan ka, di ba si Kristo? Bakit ang sabi ni Kristo sa kanyang ama, Ama, patawarin niyo po sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Hindi sinabi ni Jesus na, pag naghari na ako, bantay ka. <laughs> Pag makapangyarihan ako, ilagay kita sa impyerno. Hindi sinabi ni Kristo yan. Kasi naintindihan ni Jesus na ang tao ay limited sa kanyang kakayanan, sa kanyang kaisipan. Kaya may nangyayari talaga sa tao. Sabi ko nga kahapon sa Malinaw, hindi porket sabi ko nga kahapon, hindi porket mayaman ka, exempted ka na sa problema. Hindi rin porket mahirap ka, oy, exempted kami sa problema. Hindi. Talagang ang tao dumadaan sa ganitong pangyayari, sitwasyon, dahil iba yung sinusunod natin. Iba yung gusto nating mangyari, hindi yung mula sa Diyos, kundi yung bunga ng ating pag-iisip. Kaya nakakaranas tayo ng ganon. Okay? So ano bang gusto nyo? Peace of mind? Paghihiganti? Kasi yun ang mga nakapagparumi sa isip o sa buhay ng tao. Kaya may mga kautusan na tinitingnan ni Jesus na hindi kaaya-aya o applicable sa paningin ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, Isa sa magandang paalala na gaya ng Salmo na binanggit ko kanina, napakaligaya sa paningin ng Diyos o kahanga-hanga sa ating pagmasid kung ang lahat ay nagkakaisa, laging sama-sama at nagmamahalan bilang magkakapatid. Yan. Kasi yun ang nagpapalinis, yun ang nagbigay sa atin ng magandang kaisipan sa daigdig na ito, hindi yung nagpaparumi. So may mas pinili nating maging maayos lahat kaysa tayo'y nahihirapan. Ganon ang mga mananampalataya. Mas pinili nating tanggapin, unawain. Ano ba yung quotation kagabi? Na huwag nating questionin ang pamamaraan ng Diyos. Di ba? Gusto natin, Lord, bakit hindi pantay-pantay lahat? Sana lahat mayaman. Gusto niyo bang ganon? Sana lahat, Lord, mayaman. Sana lahat masaya. Pwede bang ganon? Sa palagay niyo, kung lahat mayaman, magkaroon kaya ng long last ang daigdig, ang tao? Kung walang problema, sa palagay niyo, kung walang problema, ano kayang mangyayari sa tao? Robot lang? <laughs> Kaya dapat maunawaan talaga natin na kahit si Kristo sinusubok din. Diyos na siya, ha? Tayo pa kaya? Ang ibig sabihin, tama ang proseso ng Diyos na dumadaan tayo sa ganitong pamantayan, proseso, upang maintindihan natin lahat. Kasi doon natin nauunawaan ang mga bagay-bagay kung may nangyayari, may pangyayari. Okay? Kaya nga sabi ko, kung may nangyayari, dapat ang pag-iisip ng tao ay pag-aralan niya. Di ba? Hindi sisihan. Ikaw talagang dahilan. <laughs> Di ba? Kailangan alamin natin, pag-aralan natin ang proseso, ang pamamaraan ng Diyos dahil doon mo maiintindihan ang mga bagay-bagay sa mundong ito. Ngayon, kung paghuhusga ang nasa isip natin, so walang magandang pangyayari o mangyayari sa buhay. Okay? So, ganyan ang Panginoon eh. Kung ako lang masusunod, lahat tayo mayaman. Pero hindi nga pwede. Kung ako lang ang masusunod, lahat ay 5-footer o 6-footer. <laughs> Hindi nga pwede. Kasi kung magkapareho daw lahat tayo, sabi nga ni Brother Eli Soriano, hindi pwede. Kasi kung ang asawa ni Tay Aguilar, din ang asawa ko magkamukha, ay baka hindi ko makikilala.
<laughs> Di ba? Baka yung gamit niya at gamit mo magkapareho, ay baka mag-away pa kayo. Kaya talaga ang lahat ng bagay sa mundong ito, kahit yung mga tao, ay merong pagkakaiba. Para ma-identify mo, ay siya pala. Di ba? Para maunawaan natin, ay oo nga pala. Kaya itong mga pangyayari sa mundong ito ay naging realidad sa panahon natin dahil naging limited yung kaisipan ng tao. At sa ating pagiging limited at sa pangyayari sa mundong ito, doon natin naunawaan. So kung hindi mo naunawaan, anong mangyayari sa tao? Minsan nag-iisip tayo ng hindi maganda at yun ang nagpaparumi sa tao. Hindi yung physical appearance mo, hindi yung trabaho mo nagpaparumi sa iyo, kundi talaga yung the way tayo mag-isip, yung lumalabas, yung mga binibigkas natin. Sabi nga ni Pablo, yung dila natin ay napaka ano lang yan, pero kapag nagsalita yan, grabe yung kanyang, ano bang tawag doon? Grabe yung kanyang effect sa mga sinasabi mo sa tao. Kaya sabi ni Pablo, kahit napakaliit lang yung dila, pero once na yan ay magpuhusga sa iyo, napakasakit. <laughs> So, yan ang mga bagay o mga ginawa ng Diyos, pangyayari sa buhay ng tao na dapat maintindihan din ng tao para manatili tayong malinis. Okay? Para yung puso natin healthy, para yung pag-iisip natin maayos, merong magandang direksyon. So, ulitin ko mga kapatid, ang sabi ni Kristo, hindi yung ang marumi ay hindi yung physical, kundi yung kung ano yung nilalaman ng iyong puso, ng iyong pag-iisip. At once na ginagawa mo yan, yun, marumi tayo sa harap ng ating Panginoon. So naway maghari sa atin ang mga bagay na upang manatiling malinis ang ating puso at sa pamamagitan ng pananampalataya at sa pamamagitan ng pagsunod ng mga aral ng Diyos, doon tayo naging malinis. Kaya ang tanong, gusto nyo bang maging malinis, maging healthy ang inyong puso, ang iyong pag-iisip? Hingiin ninyo ang banal na Espiritu. Alam niyo ba yung banal na Espiritu? Ang banal na Espiritu ang isang maglilinis sa isip ng tao, sa puso ng tao. Kaya ang term natin sa banal na Espiritu is sanctifier. Pag sinasabing sanctifier, siya ang maglilinis. Kaya papasukin ninyo ang Espiritu ng Diyos para patuloy tayong kaaya-aya, Okay, kalugod-lugod. At meron tayong malinis na budhi. Yun ang pinakamaganda. So, sa pangangaral ng Diyos, mga kapatid, maiintindihan natin na o nga pala, kailangan natin ng sundin ang ganitong aral o kautusan para ang tao din ay maging malinis sa harap ng Panginoon. Amen. Sa pangalan ng ating Diyos,